Ay, salamat naman, nakaulan na rin. Nabawasan ang init. Ayan. Ayan, guys. Sa wakas, umulan din. Nabuhayan ang mga halaman ko. At di na rin ako magsiging dilig araw-araw. Mababawasan ang trabaho ko sa umaga. Ang lakas ng ulan. Sana walang bagyo. Okay lang ulan, wag yung bagyo. Wag naman sanang bumagyo, ulan lang. Gusto ko lang ulan. Mga halaman ko.